Good afternoon, Lodi Loves and Sisi Loves. Andito nga pala tayo ngayon, no, sa isang park dito sa South Australia para mag-relax, magpahangin, <laughs> para matanggal yung mga stress natin. So, dyan pala ako kanina nakaupo, no. At saka gumawa na rin ako ng mga content dyan, hugot particularly. So, ito yung park dito. Maliit lang. Um, pwede kang mag-picnic dyan. Actually, dyan naman is a bike track. So, gusto ko lang talaga ipakita sa inyo ang lugar na ito, no? It's a quiet street dito sa, uh, malapit sa bahay namin. So, ayan yung mga cars dyan, no? Ang daming mga cars na nakapark dyan. Kaya lang, wala ka talagang makikitang tao. Tsaka yung mga bahay din dito. <laughs> O, di ba? Uh, ayan, madaming bahay pero walang mga tao na nakatambay sa labas. <laughs> So, maraming maraming salamat nga pala, no, sa lahat ng mga sumusuporta ng mga content ko, hugot, yung mga pictures ko, yung mga long videos. Um, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tsaka ito pala yung car natin, no. So, inon ko yan, ko na yung car para pag ano natin, pag alis natin or pagpasok natin ng car is malamig na. Ah, di ba? <laughs> Alright. So, once again, thank you, thank you so much sa lahat ng mga nakaka-appreciate ng mga ginagawa kong videos. Particularly hugot, um, love hugot, funny hugot. Actually, natutuwa ako na <laughs> maraming tao yung natatawa dyan sa mga funny hugot ko. <laughs> Alam nyo, kahit ako, um, hindi ako makapaniwala sa sarili ko dyan, lalo na dyan sa mga, ano, la, uh, mga funny hugot. So, thank you, thank you so much sa inyong lahat. So, alis na ako. <laughs> Dito pala sa South Australia, no, kailangan talaga na magsuot ng seatbelt kapag nagda-drive. So, alis na ako. <laughs> Bye for now.